Shower room. Tapos na kami mag skybike. Alright.
Kain lang konti.
Kadream!
Dream! Let's go, Kadream! Kadream! Ma! Kadream! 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 Lamig! Aray!
Lapit kayo, malayo! So, malapit na tong ano mga kadream. Malapit na malubat tong kwan ko.
Pasama ka na dun!
So, baka ito na yung huling video ko dito.
Pasama ka na ron! Sama ka na ron! Sama ka na ron pa!
O, ano mo, i-landscape mo yan. Malulubat na yung cellphone ko. Sayang, marami pa sanang ganap.
Marunong na lumangoy si Julia.
Ang linaw ng tubig, no? Uh, kitang-kita yung parte Pampanga, mga kadream. Wala na, di na makita yung Mount Arayat.
Wala na, binasa mo na yung ano.
Uh. So, malapit na malubat tong cellphone ko, mga kadream. Ito na siguro yung last na ano ko. one forty-six na. Ay, one forty-six. twelve forty-six. Oh, yan. Orani, Barangay Tala, Orani, Bataan ito mga kadream. Yung tinatawag nilang Sinagtala. Yan. Dalawang area yung swimming pool meron pa doon sa dulo. Malapit sa may zipline. Zipline, skybike, meron din isa. Ha?
Punasan mo. Punasan mo.
Oh. So, dito na lang tong vlog ko mga kadream. Ingat tayong lahat. Woo, mga kadream, naliligo na tayo. Pag nahulog ang cellphone, patay na.
Ang sarap nga,
Woo!
Ano, ang sarap.
Ganda mga kadream oh. Dagat na pala yun dyan, banda oh. Bandang Zambales na yata yun mga kadream. No? Sa likod ko na yun oh. Oh. Alright. Kaway ka naman dyan, Julia. Oh, mga kulit na bata. Si Julia. Makulit na bata si Julia. Oh, yung mga kadream natin sa likod. Oh, alright. Iharap natin doon.
Oh, diba?
Yun. Ang hirap natin banda. Kanina pinagmamasdan ko yung banda dyan mga kadream. Akala ko ano lang siya. Dagat pala talaga. Yan ang layo ng dagat pala banda dyan mga bandang Zambales na yan mga kadream. Ang lawak. Parang Taal ano lang siya. Parang Taal, Taal Lake. Pero hindi, lawak ng dagat oh. Nandito kami ngayon sa taas ng Sinagtala mga kadream. Barangay Tala, Orani, Bataan. O, tignan mo naman yan sa baba oh. Bangin. Nasa gilid ang ano. Oh, oh. Bangin yan mga kadream. Oh. Bangin. Ganda ng pagkakayari nila oh. Oh. Oh, ganda. Oh. Nandun yung dulo ng ship line, yung kulay pula dyan oh. Binanatan nila kanina yung ship line na yan, yung kulay pula na yan. five hundred meters pa lang layo niyan.
Asan yung pula?
Ayun, hindi mo nakikita.
Hindi.
Ayun yung pula.
Saan?
Ayun yung pula, ayun.
Ah?
Yung hangganan ng ship line.
Bakit?
Ang layo nung nilipad nila ate mo kanina, five hundred meters. Ang layo ng five hundred meters ha. Mula doon sa taas, doon, mula doon sa taas. Galing no, galing ng pagkakagawa nila dito mga kadream. Sinagtala. Pinupuntahan ng mga maraming turista to mga kadream. Yung mga naka four wheels kadalasan. Madalang lang ako nakakita ng nakamotor eh.
Ano yan? Water massage?
Woo! Okay, yan na yung mga kadream natin na naliligo. Oh, Francis, Julia, Melanie, si Melba, si Eduardo, eh, Elbeha, si Eileen. Oh, yung mga kadream natin doon sa dulo na marami, may nag-celebrate ng birthday dyan. Ang layo ng ginap-, ginanapan ng birthday nila. Dito pa sa Orani.
Aalis si Mama!
Ah?
Nilalamig na daw siya.
Nilalamig? Ngayon, ngayon naman, ako hindi naman ako nilalamig ngayon. Wala pa nga tayo sa Baguio eh. Kung sa Baguio pa lang, eh, ewan ko lang.
Lamig, ma?
O kaya sa ano, Batanes.
Maganda sana sa Batanes. Kailan kaya, kailan ko kaya mapuntahan yun? Magkano ang magagastos kaya dun, no? Batanes, alright. Dulo ng walang hanggan yun, mga kadream. Yung Batanes na yan. Yung pangarap ko rin mapuntahan yan, mga kadream. Batanes.
Oh my God!
Ito dati, hindi ko naman ito pinangarap na mapuntahan to eh.
Sige, sige.
Dumating lang bigla.
Wait lang ah, dadaan si Papa eh.
Anong gagawin?
Dadayb ako, gusto ko sa kanya.
Ah. Ayun, yung isa doon, nilamig na daw. <laughs> Okay. Alright. Gininaw na daw yung isa doon. Tama na.
Magda-dive ako, guys. Nang pwede ba mag-dive dito?
Ha?
Pwede mag-dive?
Hindi. Ito mag-dive.
Ay, tumalon.
Wala, laki ng ibon, no?
Tumalon lang pwede.
Mababa, mababaw nga ito eh.
Pwede naman tumalon ah.
Laki ng ibon, no?
Tatalon nga ako.
Ano ba? Dito ako sa likod. Kung gagalawin niya na.
So, dito tayo mga
Biglang nawala yung araw.
So, guys, nakaabot ako dito hanggang doon. Pero, we not so per perfectly, di ba?
Meron ba?
Naabot ako doon hanggang dito. So, doon tayo.
Woo! Bataan. Ano tawag ito? Barangay?
Bataan.
Tala. Orani. Solid B B M. Oh, ito ka. Ano ka? Ano ka?
B B M.
Ganito ka yata eh.
B B M ako.
B B M ka. Oh, para sa'yo. Solid North.
Woo. So, pupunta tayo doon kung makikita nyo.
B B M.
So, dito na ako. Oh, let's go to you.
Nakailang laway ka na yata dito. Ayun, lalabas mo yung laway mo. Ka.
Tubig lang yon.
Eh, tubig eh. Ganun din yun. Lalabas sa, lalabas din sa bunganga.
Dinudura ko lang.
Pinagbabawasan pala nila ng mga dahon, no? Para di, yung ano niya, no? Tanggal yung mga ibang dahon. Yun, tinanggal yung mga ibang dahon doon.
Malinis nila yung ano dito kasi lagi may nagwawalis, no? Tapos ano, hahabulin kita.
Ma!
Oh.
Mama!
Oh.
Mama!
Oh. Ay, wala, babagal ka. Pag paano kung may kalaban ka? Oh. Wala, mabagal. Dapat mabilis ka kumilos. Malapit na malubat yung cellphone ko mga kadream. Naubos ko lang, malubat na.
So guys, sisi na lang.
So, ano na, mag-alas dos na ng hapon. Sinusulit lang yung paligo. So, wala namang bayad. December. Orani, Bataan. Wala ka dalaga na, no? Hindi ka na, hindi ka na makakasakay sa akin. Oh, pag madalaga ka na, siyempre, di ba?
Si Mama.
Papaluin ka. Buti lang nagkulimlim, no? Kanina, maaraw ba dito kanina, Julia?
Oo.
Ba't biglang kumulimlim, umulan na yata?
Hindi ah. Kaya nga eh. Oo nga.
Diba, sabi hindi. Hindi na ako nagsawa eh. Nakakain ko. Wala, gumugulong eh. No, namamakyot.
Ga lulubog lang ako, sabi ko.
So, sobrang lapit.
Hindi ka marunong. Hindi ka marunong. Wala. Tuturuan nga kita eh.
Wala akong dalang goggles. Kaya iniwan ko sa bahay yung original. Ay, putang ina. Ano ito? Ito tayo hagdan. Ano? Turuan kita. Turuan kita. Bubuhatin kita, tanga. Turuan kita, nanungoy tang. Ang kamay mo. Ano? Tignan mo muna ako. Tignan mo muna ako.
Time check.
Wala pa rin naglalaro. Ano, mahal kasi ba isang libo eh.
three fifty-three ng hapon mga kadream. Pauwi na kami.
Nga po po.
Sorry. <laughs>
Goodbye, Sinagtala.
Taray ah. Uwi na kami.
Sinagtala. Maganda lang pala dyan pag may mga may mga event, eh, no?
Dito kanina, may event dito kanina eh.
Halimbawa, uh, team building. Yo, advisable to sa team building.
Ah. Family reunion.
Tapos,
Hindi maganda?
ah,
Ang ano?
uh, kasal.
Yan, di ba?
Dito ba yun?
Ah, hindi ko alam mahal niya.
Pag sa, sa kasal, pwede siya dito pag may kakasal. Ayan.
Yung, yung, yung post ko, hindi maganda. Pinalitan ko. Madami kamo.
Maganda dito mga dream.
Ayan, yun dito.
Maraming mga event dyan sa adventure. Diyan kami pumunta kanina.
Diyan kami galing mo.
O yan o.
Dito.
Sinagtala Adventure. Yan. Grabe, ang daming mga ganap dyan.
Maraming ganap. Dapat marami kang pera dyan. Maraming ganap.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Ah, uh, basta ganun. Kailangan mong mag ano.
Sarap lang talaga ang ganito eh, mag-rides, rides.
Ilang, ano yung sa Sky, ano, one fifty yun, you know? Sky Bridge.
Sa, sa ano pa? January eight, tayong dalawa mag-ride sa
Ah, pwede.
ano natin yun.
Anniversary, December, isang buwan na lang ah, January eight yun eh.
Birthday rin yan yun eh.
Tapos, oh, kaway naman kayo dyan sa likod.
Ano, may balak kaya kang kunin yung nyug ah.
Yan, oh, kaway naman kayo dyan sa harap, oh.
Hindi, okay lang, tama naman.
Oh, kaway ka naman dyan, Julia. Ikaw nagkakaway ah.
Ayaw nga pala.
Kaway. Oy.
Ayan.
Lo.
Alog ng video mo.
Napagod yata. <laughs> Napagod na si Julia kalalangoy.
Alam mo pa more.
Tanggal ah.
<laughs> Ikaw ba naman di naman?
Sulit na sulit yung pagligo eh.
Si Julia na lang ang kasakasama ko. Hindi na si Eileen. Tsaka si Papa.
Pauwi na.
Medyo rough road dito sa pagpasok ng ano, mga kadream. Hindi pa siya sementado lahat. Ang daming buko oh.
Hmm. Huwag tayo.
Namitas sila. Yan oh.
Uy! Kuha ka! Uy, bawal.
Ah, di pwede. May bayad yan.
Ay.
Sa Manila, oh.
Bawal.
W- w- walang tao eh.
Kuha ka, ala, ala, ano.
Wala naman tao eh.
Ah, wag ganun.
Charis!
Hindi maganda yan.
Baka pinapamigay nila.
Hindi yan, bibenta yung gagawin ng shit.
May mga taga-pick up nila yan. So, si Francis naman ang bumanat. Orani to. Atala to ano. Tala to Manila. Tala Bataan. Alright. Okay. Ayan, nakalabas na kami ng Sinagtala. Alright.
Kulang sa asin mo.
Oh, ayos ah, gumit na na yung ano. Ay, akala ko upuan. Warning sign mo pala. Tala Elementary School, Barangay Tala nga ito eh. Orani Bataan. Alright.